Ayan, andito na naman po tayo, kakain po tayo. Nagluto po ako ng sarsyado na isda, ang dami. Ulam ko hanggang bukas yan. At binabati ko po kayong lahat ng magandang araw. Good morning, good afternoon, and good evening po sa ating lahat sa mansulok ng mundo. Sana na, lahat tayo ay may kinakain. Ayan po. At bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain nasa harapan ko. Hinihiling ko po God na yung bendisyon mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa lahat po, para sa pamilya ko. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus name, Amen. Ayan, shout out po ang pamilya ko dyan sa Pilipinas. Shout out sa lahat ng mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana don't skip ads para madagdagan kunti ang sense na ipon. <laughs> Ayan, salamat po kahit ganito lang ang ating kino-content. Ayan, shout out kay Uwe. Salamat at nagpakita ka, nagparamdam ka. Yan ang aking best friend. Forever best friend. <laughs> Unang subo para sa inyong lahat. Di na wala ng sili from Philippines. Malapit nang maubos, pero merong reserba yung ginawa ko na isang araw. Yung chili na yon is from the garden. Kinuha ko. No choice. Tutuusin, hindi ako mahilig sa mga isdang ganito. Gusto ko lang bangus. At saka inihaw na tilapia. Kasi mga ito is mga share namin sa kusina. Kung ano man yung share namin na bibilhin yung kusinero, yun ang ulam namin. Sana nagtimpla ako ng kape. Kasi yung kusinero ang nagbabudget ng ulam ng mga staff. Lahat kami dito, mga driver, siya nagbabudget. Kaya marami siyang ano, na ano ba yun, nakukupit. <laughs> Magaling yung kusinero namin. Kaya marami siyang nakukupit. Ito lang ang ating naiko-content. Labas ako sa linggo, baka sakaling makapunta ako sa Philippine restaurant sa Buda Bay. Marami kasing restaurant dito. Diyan sa sentro, maraming restaurant na Philippine restaurant, pero hindi ko ba beat yung ibang, malayo kasi yung ibang ano, yung pinuntahan namin na masarap. Malayo. Eh, mainit ang panahon ngayon. Mainit dito ngayon. Ang hirap maglakad-lakad sa labas. Ang daming isda na ibinigay tong kusinero. Hindi, alam niyang hindi ako mahilig sa isda. Pakain ko sa pusa. Ang dami, lima na piraso, nalaki.
Namimiss ko na ang Pilipinas. Uli. <laughs> Kung wala sanang utang, gusto ko nang umuwi. <laughs> Umuwi uli. Kasi kababalik ko lang nung February. February 10. Siguro pag hindi ako nagbakasyon nung December, ngayon 2025 ako mag-go for good. Kasi kailang nauwi kasi ako eh. Ang plano ko talaga is hindi talaga muna uuwi kasi diretso ba na mag for good na ako. Sobrang hanghang ang sili. Ah, sinipon ako ng <laughs> hanghang niya. Ayan, salamat po uli sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Thank you so much those new subscriber, old subscriber. Ayan, thank you so much. God bless us. Bye!